Naghahanda na ang Partido Federal ng Pilipinas, ang political party ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa darating na eleksyon sa susunod na taon. Sa oath-taking ceremony ng mga bagong miyembro ng PFP, sinabi ng Pangulo na kabilang sa kanilang pinaghahandaan ang pakikipag-usap sa iba't ibang partido para sa posibleng pag-alyansa. Ang report ni Kenneth Paciente.
Nanumpa ang mahigit 30 bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP. Pinangunahan ang oath-taking ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siyang chairman ng partido. Kasama sa nanumpa ang 11 gobernador at 14 na vice governor. Hiling ng Pangulo sa mga kapartido, ipakita ang pagkakaisa.
Uhaw pa rin ang tao para sa pagkakaisa. Talagang sa aking palagay, hanggang ngayon, ang tao ayaw na nila yung nag-aaway-away, ayaw na nila ang walang nangyayari dahil puro politika na lang ang pinaglalaban, puro ganun ang aking naramdaman mula ng Mayo noong 2022. Eh, para sa akin, maliwanag na maliwanag yan. Kaya buuin natin ang ating grupo at laging nasa isip natin na ginagawa natin ito, siyempre, para makapagserbisyo na mabuti sa taong bayan. And that is the best way to do it.
Sinabi rin ng Pangulo na simula na ito ng paghahanda ng partido sa 2025 midterm elections. Ito'y para matiyak na organized at maayos ang komunikasyon ng bawat kasapi para masiguro ang maayos na serbisyo sa mamamayan.
So there's no way around it. We still have to do this. We still have to do the work. We still have to fight hard. There is no easy election. That is something that I've learned at the very beginning. Yan, ito, trabaho ito ng ating leadership ng ating partido ay magkaroon tayo ng magandang plano, hindi lamang para sa national, kundi para sa lahat ng LGU, para lahat sa mga distrito ng mga congressman na kasama natin.
Kabilang sa pinaghahandaan ng partido ang pagbuo ng steering committee at pakikipag-usap sa iba't ibang partido para sa posibleng alyansa. Kabilang na riyan ang Lakas CMD, National People's Coalition at National Unity Party. Gustong matiyak ng Pangulo ang malinaw na usapan sa ibang partido bago ang pakikipag-alyansa.
I have spoken to the leaders of the other parties. And as far as I can tell, eh, mukha naman, willing naman lahat ng tao na makipag-usap and find a way around all this. Para naman ay pagdating ng halalan ay tayo nagkakaisa. At maliwanag na maliwanag sa taong bayan kung sino ba ang talagang ini-endorso natin, sino ba talaga ang ating hinaharap sa kanila upang sila ay Upang makapagserbisyo sa kanila.
Nabuo ang PFP taong 2018. Noong 2022 national elections, nakipag-alyansa sa PFP ang ibang partido na siyang nagbigay daan para mabuo ang Uniteam Alliance. Nanalo dito si Pangulong Marcos Jr. by landslide na may kabuuang 31 million votes. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.